Watch this.
Yan, good morning mga kamasong. Hindi tayo. Samal Street ba to? Samal? Ano sa ano street po to, Nay? Samal?
Samal, Samal po hindi Samal.
Ah, okay. Dito tayo. Samal Street tayo. Conducting tayo ng demolition tsaka cleaning.
Pwede ba yun?
Sama natin si General Sukat tsaka Flood Control one. Uy, pare. Ikaw pala yan. Kasama ko na si Marlon.
Kaya nga eh, nagulat ako, nakita ko kumuha. Tapos pala na gano'n.
Ah.
Gani ko. Ah, dito kayo para maano natin.
Ano story dito?
Oh, magandang umaga ha. Oh, magandang umaga sa inyo ha. Ah, July four, twenty twenty-five. Magandang umaga sa inyo ha. Oh, eto. Eto may nag-post nito. Ha? Ah, tignan mo naman. Bukod sa sinakop niya yung bangketa, di pa nakontento. Kinurot pa ito, oh. Ilang metro dito, oh. Oh. Bukod sa bangketa, ha? Bukod sa bangketa, ha? Kinuha pa isang metro. Oh. Diba? Sinasayang nila yung pera ng taong bayan, eh, ha? Ah, ito, kaya sinasabi ko yan sa inyo, ha? Hindi ako nagmamarunong, ha? Kaya lang, walang permit yan.
Dapat lahat ng barangay wala ng permit eh.
Oo. Asa ba si Chairman? Pwede ko ba makausap? Chairman, ikaw na sumagot, pare. Ha?
Ano, ano, ano sa amin?
Oo.
Dapat natin kaya ito barangay namin.
Oo. Chairman, kailangan ko kausap. Tayo mo lang. Tayo mo, ha? Tayo mo.
Cool ka lang, tol. Cool ka lang. Cool. Cool ka lang.
Relax ka lang, relax.
Cool ka lang. Cool ka lang.
Relax ka.
Naging mayor si Isko Moreno, hindi, hindi, hindi pinag-ibahan.
Ah.
Ngayon, ilang mayor na lang napunta sa amin dito.
Sige, sige, tama na. Saan magigibahan yan? Gibahin na lahat. Bangketa.
Kailangan.
Mamamatay na ako. Dito lang na kami pinanganak. Ngayon lang magigibahin nyo.
Dapat obstruction, di ba? Lahat ng obstruction dito, gibahin nyo.
Ah! Ngayon lang nangyari yan. Ngayon lang nangyari dito yan.
Uy! Kaibigan ko. Huwag niyo na palalayin yung sitwasyon.
Mananahimik lang kami.
Ha?
Ano yung para mga bata? Para sa mga bata, paano pa?
Oo, relax lang. Relax, relax lang, relax, ha?
Hindi kami magsasalita.
Oo, relax.
Hindi naman po kami makikipag-away sa inyo. Binabaliwanag lang namin sa amin. Obstruction ang gusto nyo. Ayan, obstruction, oh! Ba't ito lang pinupunterian yung barangay eh, para sa mga bata yan. Sa susunod pang henerasyon ng mga bata.
Hindi maingay, relax lang tayo, ha? Relax lang.
Kaya nga po, saloobin lang namin yun.
Oo. Relax lang.
Pero hindi kami makikipag-away sa inyo.
Oo. Tama yun.
Ibibigay nyo pa rin, ibibigay pa rin namin ang gusto nyo. Sirain kung sirain. Kaya lang, nasa mga puso nyo, kung para saan yan.
Pina, pinaano lang yan. Politika lang yan, masyado tayo politika Pilipinas. Masyado kayong politiko.
Dali lang yan. Ay, ng gobyerno.
Puro obstruction, karamihan.
Wala. Lahat ng barangay. Ikutin nyo lahat. Wala.
Saka wala sasakyan ang pumapasok dito.
Kung sino na isang ruler at kalahati para sa mga paslit. May mga anak din kayo. Wala kayong pambayad sa private.
May mga anak din kayo na mag-aaral.
Eto, walang bayad, pati gamit, walang bayad.
Dito sa Maynila, karamihan
Mag ano, ano muna no. Private ano.
Kaya taga-Tambunting
Picture.
Si Ivy, kaya nga pinagkikita si Chairman kasi mabait eh. Tsaka magaling. Mabait ang chairman namin dito. Yan pong nagpapaliwanag, ordinaryong mamamayan lang yan. Yan ha, ordinaryong mamamayan. Kayang i-explain. Simpleng math. Simpleng math.
Yan, ever since, di naman nadadaanan ng uh, bumbero yan o ng ambulansya. Meron pang waiting shed dyan. Kaya namin ipakita yung mga picture na yan, daan tao lang yan. Hindi dumaan ang sasakyan dyan kahit kailan. Ito nga, oh, pinapakita ko yung picture. Oh. Oh, ito, mga vlogger, oh. Tingnan nyo, oh. Vice Mayor pa si Yorme. Mayor pa si Fred Lim. Barangay Hall na yan. thirty-six years na po yung barangay. Ano ang gagawin natin? Yung expansion po niyan, kaya po in expansion niyan, dahil marami po sa mga bata nag-aaral dito, galing po sa mga iba't ibang barangay. Galing po sa Tambunting, galing po sa barangay ng two oh six, Dinalupihan, sa Solis, sa Anacleto. Hindi lang ho barangay two oh eight lang nakikinabang dyan. Marami yung bata nag-aaral dyan. Eh, kung gigibahin, wala naman ng problema. Sabi nyo nga eh, di ba kayo mga vlogger, susunod tayo lahat sa utos. Sunod lang po tayo sa utos. Yun lang po. Nasaan yung general natin, general? Sukatan mo na.
Ha?
Sukatan mo na.
Hindi, nasukatan ko na eh.
Ha?
Nasukatan ko na.
Sukatan mo rin yung iba.
Oo, na, nakita mo yung ano, che, yung sabi, three.
Kasi yung mga tao naghihimutok dyan, kasi yung nagre-reklamo, alam na alam nila.
Mamaya na lang.
Eh, yung nagre-reklamo,
Hintayin ko muna si Engineer Bulano. Okay, ah.
yung nagre-reklamo, ano yata ni, ano yun eh, City ad yun eh.
Vlog ba yan? Hintayin ko lang si ano, si Engineer Bulano, ha? Pero, hindi, ito, ah, para may idea ka lang, okay, nakita mo naman yung mga barangay na lahat na sumakop sa bangketa.
Opo. Opo. eight hundred ninety-six barangay, boss, alam mo yan. Simula District one saka District six, wala namang, wala namang barangay hall sa Maynila na hindi nakasampa sa bangketa. Halos lahat naman.
Hindi naman na, ano, siguro mga thirty percent.
O kaya nga, kung meron man, ah, meron, meron.
Oh, di ba? Mer oo, meron. Kaya lang, yun nga ang inaano natin, eh, yung tanggalin na natin yung mga ganun.
Pero more, more or less eh. Ah, sige.
Ah, pasensya na siya.
Wala tayong magagawa. Sabi mo eh. Wala tayong magagawa
Masakit man sa akin, di ba? Kaya lang, eh, siguro, mas maganda, ma mabigyan sila ng mas magandang ano, tsaka mas magandang aircon.
Eh, wala naman lilipatan eh.
Ah, ako nga, sabi ko nga, di ba? Kung yung perang yan, yung mga ginastos na yan, di, ato lang ha, yung mga ginastos na yan, ibinigay sa magagandang ano, yung eskwela niya, dapat nilagyan ng mga aircon.
Hindi, ganito yan. Alam naman natin kung anong pinagmulan yan eh. Alam naman natin kung anong pinagmulan yan eh. Huwag niyong puputulin ha. Huwag na lang gibain. Magre-resign na lang ako. Huwag na lang gibain. Magre-resign na lang ako bilang chairman. Kasi yan, para sa tao yan eh. Sayang lang yung pera ng tao pag giniba. Saka ang dami nakikinabang eh. Eh kung makakarating kay Mayor, Mayor, huwag na lang pong gibain. Magre-resign na lang po ako. Yun lang po. Yun lang po masasabi ko, magre-resign na lang po ako. Huwag na lang pong gibain kasi kawawa ko yung mga bata. Pag giniba ko, saan ikakabit ang C C T V? Saan ikakabit ang street light? Saan magpe-payout ang senior? Sa gitna ng karsada? Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po? Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Eh kayo, nasa si Red? Red!
Pare!
Diba?
Tira lang.
Oh, eh, ganun talaga pare.
Sunod na tayo, pare.
Oh. Yun lang po, sana wag niyo i-cut. Ako po bilang punong barangay ng two oh eight, nakikiusap po, wag na lang po sanang gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Yung barangay po, pabayaan niyo na po. Yun lang po.
Che, kung sakali, che, may tanong lang, che. Kung sakali matuloy yung paggigiba, may alternative po ba kayong paglipat?
Wala ko kami lilipatan.
Wala.
Wala ko kami lilipatan dito. Wala naman nung bakanteng lote rito eh.
Oo. Wala bang ano kung sakali upa?
Wala rin na mauupahan dito. Ang budget ho ng barangay namin, three point three million lang. Napakaliit. Hindi ho namin kayang umupa. Ang kuryente nga ho namin, napakalaki.
So, yan ho ang unang mawawala. Pagka giniba ho yan, didilim po ang buong barangay namin kasi mamamatay po ang lahat ng street light. Saan po namin ikakabit ang C C T V namin? Wala na rin po. Magpe-payout po ang senior. Saan ho namin ipe-payout? Sa gitna ho ng kalsada? Yung mga bata nag-aaral dyan. Yun lang po. Kaya, huwag niyo sana ikakat ha. Okay lang po sa amin. Huwag na huwag gibain. Mayor, nakikiusap po kami. Huwag na po sanang gibain. Bilang po ng barangay, magre-resign na lang po ako. Kung yun lang po ang problema. Kung ako lang po ang problema, walang problema, aalis po ako. Pero yung barangay, kawawa ho, marami yung bata maapektuhan dyan. Marami yung tao na maapektuhan dyan.
Yan ang chairman namin. Ibahin nyo. Ibahin nyo yung chairman namin.
Tanda lang. Baka bumagsak sa ibabaw. Unahin mo muna yung ibabaw doon. Hoy! Hoy! Hoy!
Ako katala, wala katala, yabi.
Makakuna kayo sa bata. Solid yun. Wala akong pwersa eh. Wala akong pwersa. Kaya, okay. Ito na. Ano? Kaya? Tigas. Ako lang ito kaya matigas. Lambot lang ah. Akala ko matigas.
Report ka na?
Opo.
O, kato mo muna.
Kunin ko na ito, sayang.
Oo, upo muna. Pindutin mo nga. Angat, angat. Hello, pare. Oo. Pagka one minute, off na. Mamaya na kumuha. Kasi ba't di ka kumuha?
Wala.
Okay, bahala.
Yung isa mo, Kuya Wax, ano, fifteen minutes yun ah. Isang buo yun. Wala, wala.
Patay mo na. Naka-off na. Patay mo.
Ay, ang hirap.
Eh, eh, rin natin rito. Saka rin stick. Paloob! Galing, sa, loob, sa labas ka galing!
Naisi ako eh. Umabot eh, mataas ang
Mahaba.
Ha?
Mahaba.
Dapat matangkad.
Alright, good day. Nandito tayo sa barangay uh, two oh eight. Kung saan ay uh, giniba itong barangay ngayon. Uh, kasama natin ang uh, engineering department ng City Hall. Uh, drop your comment kung ano po reaction nyo sa ginagawang demolition dito sa Barangay two oh eight, uh, District two.
Ah, pakwa tayo. Okay. Ito, buong barangay.
Ako, sinabihan ko naman si chairman dyan eh, di ba? Kahit anong mangyari, gigibayin ko. Ha? Kasi nagigiba nga tayo na nasa ka, bangketa eh. Di ba lahat ng bangketa, may tinayo dyan, gigibayin natin.
Eh, sa three one three nga, imagine mo, fourth floor pa yun, no?
Eh, kaya nga, di ba? Yun yung mga eh, dapat, bago nila itinatayo yung mga ganyan, pinag-iisipan muna.
Hindi, dito ka lang.
Sayang ang pera eh. Sayang ang pera. Kita mo, binabayad dito, di wala na. Di ba? Eh kung yan, eh, pinag- at saka hindi yun. Umupa sila. Wala, sinasabi, wala daw lupa ang Maynila. Eh di umupa kayo, may budget yan eh.
Mm. Mm.
Di ba? Umupa kayo. Nang hindi kayo maperwisyo.
Oo.
Ha?
Yan si General Sukat, guys.
Report na nga po. Taga-report yan, bago lang yan. G one. Pangapon na report.
Okay.
Picture, picture. Poste yan, pandong. Poste yan eh.
Eh.
Yor, naghanap. Ha? Naghanap. Naghanap sa'yo. Sa'yo. Hindi, tanggalin mo muna ng bato, kaya nahirapan kayo dyan, may mga bato.
Oo, may tanda no?
Ulit ko, no?
Oh, haba niya, no?
Bakal, no? Bakal, no?
Para sa yung para sa tungka.
Op.
Yung malaki, maliit sa malaki.
Pares lang ho. Pares lang po.
Maliit lang.
Opo. Ito sa report sa opisina.
Ah.
Ba't? Kabangis lang likod, no? Ayan na guys. Makikita nyo. Nag-group na siya.
Sige, sige, maka. Sige, sige, sige.
Hey, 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 hey. Tama ka! Dahil natin yan, baka matira pa ng iba. Wala nang tao. Si Junior lang. <laughs> Lakas, oh. Oh. Iniisip lang ni baka ano yan, lapit na.
Sorry po.
Yeah, si Junior lang eh.
Ako, nakasena na nga ako, gago.
Naka, nakasela na nga yan eh. Ito, mga ba.
Bukas, umpisa. Bukas, bawal, bawal Lunes eh.
Magsesela pa, wala namang ginagawa. No? Ngayon lang.
Oh.
Kaya, kaya, kaya. Eh, si Junior lang yan. Ay, wala pa. Alam ko si Junior. Ay, hindi. Ito. Mamili ka sa maso, dalawa-dalawa. Ayaw mo na, ayaw nyo ng maso ko, binibili nga ni Boss Toyo to. Eh.
Boy, boy, may maso.
Mag-picture ka tapos pasa mo doon ha.
Pasa ko na to. Meron na po eh. Pasa ko na.
Ah, meron na?
Nag-report na ako po.
Okay.
Continuation na lang.
Pare na kasi, susunod.
Boy, maso lang sa kalam!
Ano oras na? Report ka na. Ano oras na? Nag-report ka na?
Opo.
Okay.
Sabi ni, ano na kay Jed.
Eh, bibili na yun. Dong, dong, doon ka muna. Lalay mo. Sa labas.
Game, may tao naman dun eh.
May tao?
Oo. Tao, ayan oh. Ang daming tao. Pag may umiyak, hindi sa pool.
Sipag talaga ni Junior.
Alfonso, Alfonso. Pero mga three pa oh.
Para may alcohol doon, no? Oo. Pero meron pa charger mo. Buti ko lang to. Ang puta. Nakakuha pa magsila. Hindi na nga nagtatrabaho. Puta ina. Nakakuha.
Pasok kasi ito, ang gago. Ano man?
Ito pinapabutas ni engineer eh.
Putasin mo. Yan!
Bubutas lang eh. Nahiya ka pa. Leche.
Pero lagari.
Kapal niya.
Ito dapat. Walang buwelo. Wala, sundan mo. Ayun, yung butas na yun, para mabutasan. Ito mga dito. Yung butas na yan, yung butas.
Parman,
Tag mo na yung sa akin, tag mo na yung sa akin. Yan, good morning mga kamasong. Second day na natin dito sa pagigiba sa barangay. Tama, two oh eight, no? No? two oh eight ba? Barangay two oh eight. Ah, barangay two oh eight tayo, Samal Street, District two. Ano, ano lang, yanig-yanig lang, no? Yanig-yanig lang. Ito na yung iba, nagiba na natin. Tutuloy na lang natin ngayon. Ito yung mga nagiba.